Mm.
Abang-abang.
Ah.
Kung may matitira. Abang silang apat. <laughs> Ang kulit, ang kulit. Ay, si Muning, si Daisy, si Berry, at saka si Tiger. Nakaabang sa papa nila.
No, taka lang. Mm.
Sabi nung iba, oh, nagdadasal. Sabi, sana may matira. Yan ang mabait na pusa.
<clears throat> Mm.
Nandyan lang sa harapan. Hindi sumusunggab. O, diba? Mm-hmm.
Diyan lang kayo ha. <clears throat>
Walang kikilos ng masama.
Mm.
Ang kumilos ng masama, walang premyo. Wala na, tapos nang kumain.
No, ah. Diyan ka lang. No.
Kala mo ha.
No.
Kawawang tiger.
Diyan lang. Di na kayo kain. Ay! Mm. Doon, doon. Pakainin kita kayo mamaya. No. Na lang. Na lang ha. Mm. <clears throat> Pakainin kita kayo doon.
Wala na.
Ha?
<laughs>
Ay, gusto ko sa inyo eh. Tahimik lang ha. Ha? Uy! Narinig niyo ba ako?
Walang sumasagot eh.
Uy!
Wala, lahat sila nakapikit.
Sa mga loob niyo, wala akong tinira eh.
Wala na.
Um.
Bye-bye. Oh, di ba? Wala na. Sabi niya, ala, bakit ako iniwan dito? Wala nang pagkain. Oh, kahit tignan niyo pa yung lamesa, wala. Oh. Mm, punta siya doon. Titignan niya kung may natira. Si Tiger, pupunta naman dito. Magtanaw-tanaw sa bintana yan. Hindi makalabas eh. Mm, dating gawi. Intay-intay lang siya dyan. Diba? Tumataba si Tiger. Pag nasa bahay lang. Hanggang dyan ka lang, Tiger. Mamaya lilinisin ko yung tenga nyo. Ah, ang natira si Berry. Siya yung natira. Walang natira eh. Kawawa naman si Berry. Ay, si Tiger, andyan pa rin. Hala ka, may aso, Tiger ko. May aso. Hmm, wala na, mag-ayos na lang sila, oh. Daysot.